Maghintay. I-pause ba ng Senado ang impeachment ni Duterte na nakatuon sa mga panukalang batas? Purong politika o matalinong pamamahala? Inilalagay ng mga senador ang preno sa drama ng impeachment. At hindi lamang ito diskarte. Ito ang agenda ng Pangulo sa linya. Narito kung ano talaga ang nangyayari. Inilipat ni Senate President Chiz Escudero ang pagbabasa ng impeachment mula 2 ng Hunyo hanggang 11 ng Hunyo. Bakit? Dahil ang Pangulong Marcos at ang LED Act ay nais ng 12 bill na naipasa bago mag-schedule ang Kongreso. Si Senador Gatchalian Backset, na nagsasabing ang mga oras ng Senado ay dapat para sa mga tunay na batas, hindi drama. Kahit na sinabi ni Duterte Imee Marcos, ang impeachment na ito, pampulitika lamang.